Hello guys, uh, nakakatuwa nga yung mga ganun tao, nagtatago-taguan pa, ano ba naglalaro ba tayo ng taguan? O, di ba? Yan ang tunay na pangyayari. O, di ba? Kaya yung mga ganyan tao, tablado sa akin, sa totoo lang. Ha? O, di ba? Yan ang tunay na pangyayari. Kahit lumapit ka pa dito sa akin, magpakalapit ka pa, magpakalapit, tablado ka talaga. <laughs> O, di ba? Hindi maganda kasi mga ganyan, ayoko na ganyan. Mas gusto ko yung prangkahan, eh, di ba? Yan ang tunay na pangyayari. O ngayon, alam niyo na. Alam niyo na kung ano yung kinaiinisan ko, di ba? Ay, gawin niyo nang gawin para at least, di ba? Para mas maganda, di ba? Para kayo-kayo na lang, di ba? Ako kaya ko mabuhay, eh, sa totoo lang, introvert to, di ba? O ba? <laughs> Tablado, yan ang tunay na pangyayari. O, di ba? Ay, huwag mo na asamin na magkakilala pa tayo. Bye.